Di ba? So ito na naman tayo mga kababayan, panibagong ano na naman ito. Oh, panibagong systematic topic. Oh. Ito mga kababayan, speaking of San Juan. Alam niyo naman ang San Juan. Mga Manileño, mga kababayan, walang kaibigan, walang kamag-anak. Manileño, si Erap para sa mahirap. Eh, speaking of Erap para sa mahirap, eto na, Jinggoy Estrada at Mayor Francis Zamora nagsagutan at naghamunan. Nako, eto na, eto na, eto na, eto na. Mga kababayan, may ads lang, saglit.
Oh, napagod sa school? Oh!
Ito na.
Hinahamon ko si Senator Jinggoy Estrada, mag-file kayo ng exclusion sa korte. Huwag kayo magtago sa inyong parliamentary immunity sa Senado.
Oh.
No? Kung matapang kayo sa Senado, tingnan natin ang tapang niyo sa labas ng Senado.
Oh, ayan na. Nagkahamunan na. Kasi bakit? Nako, malapit na kasi eleksyon. Alam niyo, sa totoo lang ha, mga kababayan, ito gusto ko isample sa inyo ha. Kung kayo mga taga-Caloocan, mga taga-Caloocan, i-compare natin ang San Juan at Caloocan. Nung panahon ang mga Estrada ang namuno dyan, nga nga. Ang Caloocan na namuno ang mga malapitan, nga nga. Nung pinalitan ni Zamora ang San Juan, putang ina, ang ganda. Umasenso ang San Juan. Ang problema ngayon, gustong bumalik ng mga Estrada. Kaya ngayon, binigyan nila ng issue itong si Mayor Francis Zamora ng San Juan na meron daw maraming flying voters, nadagdagan daw ang mga botante sa San Juan. Yun ang question ni Jinggoy. Oh, eto na.
Hinamon ni San Juan City Mayor Francis Zamora si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na maghain ng exclusion case sa korte kaugnay sa alegasyon nitong pagdami umano ng flying voters sa lungsod. Nanindigan ng alkalde na wala itong katotohanan at sinabi na wala sa kanya ang desisyon kaugnay sa pagiging botante ng isang mamamayan. Aniya, kapangyarihan ito ng Election Registration Board at ng Commission on Elections. Kaya hindi lahat ng nais maging botante sa lungsod ng San Juan ay naaaprubahan.
Totoo naman talaga. Alam niyo kung bakit dumami ang magiging botante dyan sa San Juan? Ganito lang yan eh. Dalawa lang rason dyan. Kaya dumami po ang mga galing sa probinsya na nangungupahan at nakatira sa San Juan na kumukuha ng barangay clearance at nagpaparehistro na din dyan kasi umunlad nga ang San Juan. Ganun lang naman kasimple. Alam niyo kung bakit maraming tumira sa San Juan? Kasi maraming trabaho. Umunlad. Sa San Juan, pag inikot niyo ang San Juan, maraming mall dyan. Merong Green Hills, merong Pure Gold, merong mga buildings dyan, may mga ano pa nga dyan eh. Mga tawag dito, call center company. Marami. Maraming mga establishmentong nakatayo. Alam niyo, sa totoo lang, malaki ang San Juan. Sa Green Hills pa lang. Makita niyo yung barangay sa Green Hills, napakalaki. Akala niyo City Hall? Oo. Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, i-example ko ang San Juan sa Caloocan. Dati ang San Juan kulay orange yan. Yeah? Kulay orange ang San Juan nung si Erap pa. Oh, ganun din ang Caloocan. Kulay orange din ang Caloocan nung si Along pa. Kapag pinalitan ninyo ang Caloocan kay Trillanes, magkukulay blue yan. Itigil nyo na yung marupok na kulay orange na rabbit lang ang nabubuhay sa mga carrots. Tignan nyo nung pinalitan ni Zamora, ang unlad ng San Juan. Maniwala kayo sa akin, i-check ninyo ang revenue ng San Juan. Napakalakas, napakaganda at unlad. Kaya dumami ang tao sa San Juan. Bakit? Maraming trabaho, maraming mga establishmento ang nakatayo. Kaya huwag kayong magtaka na kung bakit maraming nagpaparehistro at lumipat sa San Juan. Kasi maunlad. Kung ikaw ba naman tao, mas piliin mo bang tumira sa Caloocan, wala namang trabaho dyan? Siyempre, doon na lang ako titira sa San Juan. Di ba? Oo. Tapos ngayon, i-issue ni Jinggoy na napakadami daw flying voters. Alam nyo, sa totoo lang ha, alam nyo sa totoo lang mga kababayan, no, katulad ni Ma'am Nikki Mariano, alam mo Ken, taga Green Hills, San Juan ako. Every September may free labor laboratory kami. Di ba? Oh, alam niyo sa totoo lang mga kababayan, ganito yan eh. Hindi mo naman masasabing flying voters yung mga yan. Kasi ganito, ako nakatira din po ako ng Maynila noon. Matagal-tagal din po. Almost 6 years, 7 years. Alam niyo ba, meron palang batas ang barangay. Ito sa mga hindi nakakaalam, lalong-lalo ng mga DDS na bobo, explain ko sa inyo. Meron kasing batas na ang barangay na kapag once nakatira ka dyan, na umabot ng 6 months, pwede ka nang maituring na residente sa barangay na yan. Di ba? Once natitira ka sa lugar na yan at lumagpas or umabot ng 6 months, pwede ka nang ituring na residente sa lugar na yan. Yan ang batas sa barangay. Kaya kung may mga trabahanteng nangupahan dyan na kumuha ng mga boarding house, niya, tapos lumagpas na ng taon, matatawag na yon na residente sa lugar. Napakarami pong trabaho sa San Juan. Yun ang katotohanan. May mga Jollibee, may mga fast food dyan. Oo. Bakit hindi babasihan ni Jinggoy ang census? Bakit babasihan niya ang chismis? Kung naalala ninyo, ang mga Estrada, tinanggihan ang tulong nila.
Alam, napakalakas ng improve ng San Juan. Sa totoo lang, maganda ang San Juan this time. Oo, simula nung umupo si Francis Zamora. Alam nyo ba na ang mga Estrada ay sinusuka sa San Juan? Ni may time na si Jinggoy nagbigay ng tulong sa San Juan nung nasunugan. Alam nyo bang pinalaya si Jinggoy at pinagmumura ng babae? Ah, pinagmumura ng residente. Ito, pakita ko sa inyo ha, Jinggoy, pinaalis ng taga San Juan. Ito makikita ninyo ito, kumalat na ito mga kababayan. Ah, ito oh.
Sapul sa video ang mainit na pakikipag-alitan ni Senator Jinggoy Estrada sa isang babae sa San Juan. Ang sagot niya ni Estrada, pinupolitika raw siya na kung sino man ang nagpakalat ng video. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Juan City. Komento ng mga netizen, ang tapang daw ng naturang babae na hindi nagpasindak sa senador. Naglabas ng pahayag ngayong araw si Senator Estrada kaugnay sa kumakalat na video online. Ayon sa senador, noong April 18 pa raw ito nangyari. Nagpunta raw si Estrada at mga tauhan niya sa isang gymnasium kung saan tumuloy ang mga nasunugang residente ng Barangay Batis. Ia-anunsyo raw sana niya na mamimigay siya ng tulong pinansyal. Pero pinigilan daw sila ng mga lokal na opisyal ng San Juan City. Mahigit isang oras daw silang nakiusap sa mga opisyal pero hindi pa rin sila pinayagan. Dahil dyan, si Senator Estrada na raw ang lumapit at kumagutan niya ang babae. Ayon pa sa senador, totoong ginamit niya ang kanyang posisyon. Pero ito raw ay para makatulong sa mga kababayan niya sa San Juan. Tingin ni
Tignan ninyo, ayaw tanggapin yung tulong ng mga Estrada sa San Juan. So ibig sabihin, maunlad nga ang San Juan. Biruin mo, magbibigay ka ng tulong, tatanggihan. Oh, kung DDS pa ng bobo yun, tatanggapin nila yan. Bakit? Wala silang pera, mahirap sila, mga bobo sila, tanga-tanga sila. Tatanggapin nila yan. So ibig sabihin, totoo po na umasinso ang San Juan. Tingnan mo, tinanggihan, nasunugan na lahat-lahat. Pero hindi tinanggap ang tulong ni Jinggoy. Nakipagsagutan pa kay Jinggoy. Ah. Kaya, ibig sabihin, maunlad ng San Juan. Ang tanong, kung mahal kayo ng taga San Juan, bakit tinanggihan ang tulong ng mga nasunugan? Kaya?
Estrada, may bahid politika ang kumakalat na anyay mapanirang video. Sa tulong ng mga pulis na nasa lugar, sa huli ay pinayagan din daw silang i-anunsyo na mamimigay sila ng cash assistance. Dinepensahan naman ni San Juan City Mayor Francis Zamora ang babaeng nakasagutan ni Estrada. Sa Facebook comment ni Zamora sa video, tunay raw na may paninindigan at prinsipyo ang babae. Hindi raw ito nagpapatinag sa kahit kanino kung alam niyang siya ang nasa tama. Patuloy namang sinusubukan ng News 5 na makuha ang panig ng babae sa video na nakasagutan ni Senator Estrada.
Diba? Tignan ninyo, Nasunugan ka na lahat-lahat pero alam mo talaga na hindi mo tatanggapin yung tulong nila, di ba, Ma'am Nerissa Lindstrom? Oh, ako sa totoo lang, masunugan man ako, kahit ano man mangyari sa akin, pag nakita kong hindi magandang politiko, <laughs> hindi ko talaga tatanggapin. Ganon, may paninindigan. Alam nyo na, mga kababayan. Kaya naghamunan ngayon si Francis Zamora at si Jinggoy Estrada. Actually, noon pa naman ito eh. Alam nyo, parang Maynila lang ito eh. Ito, tuloy natin.
Sa lungsod ng San Juan ay naaaprubahan. Dagdag pa niya na dumaraan ito sa proseso kung saan kinakailangan ng mga dokumentong nagpapatunay na ang isang tao ay talagang residente ng nasabing lungsod. Samantala, pinaliwanag ni Attorney Donna Camitan, isang election lawyer, na nasa Municipal Trial Court ang desisyon sa pag-alis ng mga botante sa isang lugar. Kailangan lang aniya na magpasa ng petitioner ng mga ebidensyang nagpapatunay ng kanyang reklamo.
A petition for exclusion can be filed in the municipal lower courts or trial courts rather, MCTC dito sa case ng San Juan. And it's can be initiated by a registered voter of the city or a registered political party.
Nanindigan naman si Mayor Zamora na ginagawa niya lang ang kanyang trabaho at hindi aniya kailangan pa ng flying voters.
I categorically deny that we have flying voters in San Juan. I do not need flying voters to win sapagkat nagtrabaho po ako ng mabuti at
Narinig nyo? Si Francis Zamora, hindi ko kailangan ng flying voters para manalo sapagkat nagtatrabaho ako ng maayos. <laughs> Yan kasi ang iboboto ng tao. Yung nakikita, may resibo, may gawa at may napatunayan. Hindi yung magtapon ka ng basura sa ilog, sa dagat, tapos susundan mo, sisibutin mo. Para makita lang na nag-clearing operation kayo. Walang ganon. Huwag kasi kayong gagawa ng mga pakitang tao lang kasi yung ginagawa ninyo. Oo. Yan ang mahirap sa inyo. Ah, mga politician. Tigil-tigilan nyo kasi yung kaplastikan ninyo. Pag eleksyon, kahit saang lupalop, napapasukan ninyo. Oh, pagkatapos ng eleksyon, hindi na kayo mahagilap kung nasaan kayo. Oh, hindi kayo katulad kay Zamora. Oh, ito.
Nakita po ng San Juan yan. Nakita ng San Juan ang pagbabagong pinangako natin.
Sa katunayan, nabawasan na ang bilang ng mga botante sa lungsod para sa darating na eleksyon. Ang iba ay pumanaw na, lumipat ng tirahan, mayroong double entry at iba pa.
Gusto ko pong malaman ninyo na itong padating na elections ay halos 9,000 voters po ang natanggal sa voters list ng San Juan. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa COMELEC sapagkat ginagawa nila ang kanilang trabaho.
Sa kabila ng isyu, tiniyak naman ng punong lungsod ng San Juan na ipagpapatuloy nila ang dapat nilang magawa para sa mga mamamayan sa lungsod at hindi aniya magpapaapekto dito. Wala pang reaksyon o komentaryo si Senator Estrada sa mga pahayag na ito ni Mayor Zamora.
Samantala, sinagot na ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang hamon ni San Juan City Mayor Francis Zamora na mag-file ng petisyon para sa exclusion of voters sa lungsod. Ayon sa mambabatas, malakas ang loob ng alkalde na maghamon dahil tapos na ang period of filing ng naturang petisyon. Gayunman, sinabi ni Estrada na mapatutunayan pa rin nila na highly irregular ang pagtaas ng bilang ng mga rehistradong botante sa San Juan City, gayong napakaliit lang anya ng lungsod.
Maliit ang lungsod. Sinong nagsabing maliit ang lungsod? Mas malaki pa nga yata era ng San Juan kaysa sa ano eh, Manila eh. 'Di ba? Maliit nga ang lungsod, malaki naman ang era eh. Ang Caloocan, napakalaking lungsod, bagsak. Oh, di ba? Oh, dito tayo kay Bato, mga kababayan.